Ang pag-ampo sa tulo ka misteryo kombate sa Orasyon de Diyos man. Orasyon Misteryo 1, Libera me tudi Domine, sa pinalantabang kamo orasyonis. Inahan, Amahan ko, tabangi ako kung ako sa kalisdanan. Orasyon ni Senyor San Sebastian, tungod sa kargada sa kinaadman, sa mga bala kami dapatan, ang lawas dili mamansahan. Viva Salvador Galasin para kumbate. Misteryo 2, bindisan mo po kami. Aron sila tanan nasa kampo, ug nila Senyor San Pablo, Senyor Santiago, ang mga mas pamalion ninyo. Jesus Maria Santissima, sa mga kaaway ko. Ay nakasakto rin indicator puasi, aris matinum aparit igusom. Ros mga orasionis, ubanan mo po ako sa akong mga kaaway. Ang mga armas, pamalion ninyo. Juan, Mateo, Lucas, Pugngi, ang mga kanyon ug mga armas santos na bulan sa langit. Misteryo 3, sa Diyos man, sa Diyos Anak, sa Diyos sa Espiritu Santo. Landagi, Ginoo, sa kasinod ang among debosyon. Dungagi, Ginoo, nga gibinis sa yuta. Busa aron kami tabangan, bisan unsang kalisod, mamulong kami ning sumusunod. So, kusikot Diyos salutaris kusom. Ginoo, tabangi kami ang bendisyon diskomunyon sa pusil, kanyon, bomba, hand grenade, machine gun, bayoneta, garan, armalite. Ubang masama sa kalibutan nga malas kami. Sa tubig, bangka, pintik, garote, tunok, suyak, bato, mga gibang mapiraso sa among lawas. Kusog kagaya, tagkana mo ang bendisyon. O batubay kan kami ang kuyan sa dalan. Igusom, igusom, igusom. Santa Rebecca sa baba, Santa
Araw po sa inyo pong lahat. Ayan po yung mga mutya na ating pong iniingatan, no? Yung ilan sa ating pong mga iniingatan na mga mutya. Ayan. Ito guys, ano, mamaya ipapaliwanag ko po kung ano pong gamit nitong bato na to. Ayan. At saka ito pong mga iba, no? Ayan yung mga iba po nating mga mutya. Ayan. Ayan yung ginagamit po natin na pampersonal, ano, na mutya po ng langka. Ayan. Tapos, ayan, ito naman yung ano, no? Mga ilang taon ko na rin po itong iniingatan, ano? Itong mutya ng langka na pinagkaloob, ano, eh, binigay ni Madam Cathy Excluser. Ayan, iniingatan po natin yan, yung mutya na langka na isa sa mga binigay niya. Ayan. Tapos ito naman yung ano, no, yung iba. Ayan. So, ayan yung mga ano, no, ito yung iba nating mga mutya na mga ano, no, yung sa gagamba, yung itlog po ng gagamba. Ayan. Tapos ito, ayan, ito rin po, ano. So, ayan yung mga itlog po natin ng mga ano, no, yung mga Mga ano po yan, mga bato, ano? Ayan. Ayan. Mga ano po yan, mga bato. Ayan. Kahit po ito yan, mga bato po yan. So, ayan po yung ating ano, no, yung ating, yung tinatawag na mutya po ng ano, no, ng itlog po ng gagamba. Ayan. Ayan. Talaga naman, ano, ayan, makikita naman talaga na, ayan, itsura niya. Pagka, ano, no, ayan. Pero pagka ito po basa, iba po yung ano niya, no, iba yung kulay niya. Ayan, medyo ano po sila, no, mga tuyo. Ito naman po, ano, ito yung, ayan yung natutulad po sa ano, no, sa yung bahay po ng putyukan. Napakaganda po nito na ano po ito, lucky charm, ano, ano po, ginagamit po ito sa mga tindahan. Ayan. Para po siyang bahay po ng ano, no, ng putyukan. Ayan. Lahat po niyan, ayan, ito po, ano, mga ginagamit po sa tindahan yan. Ito naman, ano, ito po yung sa ano po, yung sa kalabasa, yung bato po siya, no? Ayan. Naging bato po yung ano, no, yung ano ng kalabasa, yung buto, ano. Naging bato na siya. Tapos ito naman, ano, ayan, ito po yung ano po ng mais. Yung buto po ng mais, ayan, naging bato rin. Ayan. Naging bato rin siya. Tapos ito naman yung tinatawag po nila na ano, no? Tinatawag po nila na dayap. Ayan. Ito po yung dayap, ano, sa hindi po nakakaalam. Ayan. Ayan. Bato rin po siya. Ayan. Ayan. Sa mga nanonood po sa ano, no, sa vlog po natin kay Commander, ay kay ano, kay Pinoy Agimat, ano, ito po yung madalas niyang tinitesting na inilalagay po sa suka, ano, na tumatakbo. Ito po yun. Ayan. Dayap. Ayan. Gamit po sa ano, no, sa pangkabuhayan. Ayan, gamit po sa trabaho, pag-apply, tapos sa negosyo, ano. Ayan. Ang ating po mga ilan na mga iningatan na mga mutya. So, ayan. Tapos ito, guys, ipapaliwanag ko po ito kung ano pong gamit nitong bato na to. Ayan. Ito po ay ginagamit po ito ng ano, no, ng mga kapatid nating espiritual na mga ilaga. Ito pong klaseng bato. Ayan. Ayan, magandang araw po muli. So ito po yung pinakita po natin kanina na bato. Ayan.
Talaga po yan ay bato. Ayan. Ito po ano, may source po tayo nito na ito pong bato ano, ayan, kakaiba po siya na bato. Kung makikita nyo may mga ano po siya, may mga paikot siya. Ayan. Ito po ano, ito po yung ginagamit po ito ng mga kapatid po nating espiritual ng mga ilaga. Ayan. Ito po yung ginagamit po nila ito sa ano no, sa oras na po ng halimbawa eh nandun po sila sa ano no, meron po sila mga lakad na mapanganib. Ito po ay sinusubo. Ito pong bato na to. Ayan. Nakakaiba po siyang bato ano, hindi naman po siya ano, hindi po siya bato ara o santo ara. Kakaiba po siya na bato. Ayan. Hindi rin naman po siya taklubo. Ayan. Kasi yung itsura niya parang ano po siya eh, yung nahawig po siya sa taklubo pero hindi po sa taklubo ano. So kakaiba po ito na bato ano, sapagkat ito nga po ano, sabi sa nagkaloob po sa atin ito na ito po ay ginagamit po ito ng ilan sa mga kapatid natin mga espiritual na ilaga. Na pagka halimbawa mayroon po sila mga lakad sa kabundukan ano, ito po ay sinusubo nila. Yan, pinaniwalaan po kasi ito ano na kabal at saka tagabulag, tagulilong. Ayan. Kaya lang ang ano po nito ano, kapag ito daw po ay sinusubo, ayan, hindi po pwedeng umatras. Hindi po pwedeng paatras, kailangan puro po paabante. Ayun po ang ano nito ano, ito pong bato na to ano, na napakahiwaga ano na ginagamit ng mga iba pong mga espiritual ano sa mga ganyan ano, yung mga nasa kabundukan na mga bato na tested ano. Yan, sapagkat ang nagkaloob sa atin ito, ayan, talagang sinabi niya na talagang ito ay ginagamit ng mga kapatid natin ng mga espiritual na mga ilaga, lalo sa dyan sa part ng ano no, part ng Mindanao. Ito pong bato. Ayan. Meron pa pong ibang mga bato na ginagamit po yung mga ano, mga <clears throat> ibang mga spiritual din sa part ng Mindanao. Sa susunod po, tutuklasin po natin kung ano po mga mutya na ginagamit po ng iba pong mga espiritual na pinaniniwalaan nila na nagbibigay ng kunat sa balat o tagabulag ano, para hindi makita ng mga kalaban. Ito po yung ano no, ito po yung isa na ginagamit ng mga kapatid natin na mga ilaga. Yan, lalo sa kabundukan. Pinaniniwalaan niya po ano na napakaganda raw po nitong pangkabal at saka tagabulag sa kalaban. Ito pong batong ito. Ayan. Napakaganda po niya no, sapagkat ano po siya eh, no. Yan na kung di po nagkakamali ano, ito po ay umiilaw po siya ano, kulay ano siya, oh. Tatalagang ano po siya, tagusan.
Ayan. Kulay ano po siya, kulay dilaw ano. Napakaganda niya pong bato. Talagang ano siya. Tagos po ang liwanag po ng cellphone sa kanya. Ang kulay niya po ano siya? Kulay dilaw. Napakaganda po nitong bato no, sapagkat mahiwaga. Talagang para po sa talagang ano eh, no? Yan. At maganda lang po nito kasi meron po siyang paikot ano, para po siyang ano no. Ayan. Kinilatis ko ito ng gusto ano, kung taklobo, pero hindi po sa taklobo eh. Ito pong bato na to. Lalong hindi naman siya bato ara o santo ara. Kakaiba po siya ng bato. Ayan, ang nakakaano po nito no, yung mga commander ng mga ilaga lalo sa parteng Mindanao, kung ano pong klase nito. Pero ang source po natin ito, nagbigay niya sa atin ito. At ito nga po daw ay ginagamit ng ilaga na pangbulag o nagbibigay ng kunat sa katawan. So ayan, yung mapakita po natin, ano, ito po yung mga iba po natin mga mutya na ipakita po kanina, no. Ayan, mga maliliit. Ayan, mga katulad po nito, ayan. Yung mga ilan po na iniingatan po natin ng mga mutya. Ayan. Shout out po sa mga ano, no, sa mga silent viewers po ni Commander Kalantiaw. Ayan, shout out po sa inyo pong lahat at sa mga utol, mga HB, Alpha at Omega. Ayan, shout out po sa inyo pong lahat. Maraming salamat po sa inyo pong pagsuporta kay Commander Kalantiaw. Ayan, sa hindi pa po ano sa mapapadaan po sa ating pong munting channel ano. Ayan, baka naman po ano at pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo sa ating pong mga upload na mga video ano. So hindi lang po ano, hindi lang po mga personal po nating mga mutya may papakita ano. Pati po yung mga gamit po ni Pinoy Agimat, ayan, ipapakita ko rin po sa inyo no, sapagkat tayo po ay nagba-vlog po tayo sa kanya, kay Pinoy Agimat. So kung ano man ang ano, kung ano man po ang mga bago niya, so makikita rin po dito sa ating pong vlog. Yan, maraming maraming salamat po. God bless po sa ating pong lahat.